Heyo, heyo mga katigang. Mag-aalmusal naman tayo bago sumabak. Ito, linagyan ko ng raisin at saka brown sugar. At saka yung walang kamatayang mayonnaise. Pero lalagyan ko pa rin ng honey kasi konti lang yung asukal na lagay ko. Ayan. Lalagyan ko pa rin ng pure honey honey. Kasi ito wala akong ilalagay dito eh sa ano, sa panulak ko. Eh, ang ano lang ito, lagyan ko lang ng mainit na tubig yung brewed coffee para hindi masyadong matapang. Kaya ngayon, ilagay na natin yung honey honey. Ayan. Talsikan na natin ng ano, ng honey honey. Ayan. Para medyo matamis. Alam mo naman pag tumatanda ang tao. Naalala ko yung ano nung nagtrabaho ako sa CNA. Yung mga papakainin mong ano, pasyente, pag hindi kumakain, yung matatanda, ang technique nun, lagyan mo na matamis, ice cream muna. Pagkalagay ng ice cream, eh, kakain yun eh. Tapos pasusundan mo ng ano, <laughs> yung talagang kakainin nilang mga ano, main course nila. Yun ang pampagana kasi, yung matamis eh, pampagana sa ano. Kaya ngayon, lagyan din natin medyo matamis para pampagana kasi kasama na tayo sa damatan eh. <laughs> Okay, okay mga katigang, eh, kainan na. Ano pang gagawin natin? Eh, halo-halo natin ng konti. Tapos, kainan na. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.